Hello, what's up kakabsat na nakororat? For today's video nga ito at nagising nga ako dito ng maaga dahil nga magtitinda nga tayo ngayong araw ng scramble. Kaya lang paglabas ko nga ay medyo makulimlim nga at umaambon-ambon pa nga. At baka kapag nagtimpla nga ako ng scramble ay masasayang lang kapag umulan. Kaya naman inaya ko nga muna si Mrs. na lumabas at bumili nga kami ng kakainin namin ngayong umaga. At gusto nga daw niya ng sopas pang almusal. Kaya naman umalis na nga agad kami ng bahay at pumunta na nga dito sa may tindahan para bumili nga ng mga lulutuin namin pang sopas. At ito nga't kumuha na nga ako dito ng kalahating elbow macaroni, pati na nga rin itong isang evap milk, at kumuha na nga rin ako dito ng isang pirasong chicken cubes, pati na nga rin itong nakarepak na margarine, pati na nga rin mga ibang pampalasa. Pagkatapos ay bumili na nga rin ako dito ng bawang at sibuyas, at pati na nga rin itong isang pack na hotdog. At nang makumpleto nga lahat ng bibilin ay pinakwenta ko nga kay kuya at binayaran ko na nga rin agad. At umalis na nga kami dyan agad at maghahanap pa nga kami ng bibili ng mga gulay. At ito nga't nakabili na nga kami dito ng repolyo at carrots. At ito nga't binayaran ko na nga rin agad. At pagka uwi nga ng bahay, inihanda ko na nga agad itong bawang at sibuyas. Pagkatapos ay papainitin ko na nga itong kaserola at mag-uumpisa na nga tayo dito maggisa. At habang inihahanda nga rin ni Mrs. yung mga repolyo at carrots. At pagkatapos ay hiwa-hiwain nga lang din itong hotdog. At nang mainit na nga yung kaserola ay inilagay ko na nga agad itong margarine. At nang malusaw nga yung margarine ay inilagay ko na nga agad itong bawang at sibuyas at igigisa nga lang natin ito konti. At nung medyo sunog na nga itong bawang at sibuyas ay pwede na nga natin lagyan ng tubig galing sa Cagayan River. Pagkatapos ay lalagyan ko na nga ito ng mga pampalasa gaya ng paminta, seasoning, at syempre lalagyan ko nga rin ito ng isang kilong chicken cubes. At pagkatapos ay lalagyan ko na nga rin ito ng asin galing sa Pacific Ocean. At halu-haluin ko nga lang ito hanggang sa maghalo-halo na nga itong mga nilagay natin pampalasa. At tatakpan ko nga lang muna ito at aantayin ko nga ditong kumulo. At habang tinatapos nga ni Mrs. itong mga ini-slice niyang mga gulay. At ito pa nga si Kiko, tulog na tulog, sarap ng tulog niya oh. Ayaw magpaistorbo, nakadukdok pa nga, tinatakpan pa yung muka. At makalipas nga ng ilang minuto, ito nga't kumukulo na nga itong pinapakuluan natin. Kaya naman inilagay ko na nga agad itong elbow macaroni para mapalambutan na nga ito. At halu-haluin nga lang ito ng kaunti. At makalipas nga ng ilang minuto ay tinignan ko nga kung malambot na nga itong elbow macaroni. At medyo malambot na nga ito, kaya naman ilalagay ko na nga itong mga gulay. At ilalagay ko na nga rin itong mga hotdog. At tatakpan ko nga lang ito hanggang sa kumulo. At makalipas nga lang ng ilang minuto ay luto na nga ito. At papatayin ko na nga dito yung apoy. Pagkatapos ay ilalagay ko na nga itong evap milk. At halu-haluin ko nga lang ito at ito nga ready to serve na nga. Sobrang natatakam nga ako kapag ako nagluluto ng mga ganito. At mas gusto ko nga nagluluto na nga lang sa bahay kaysa bumili nga sa mga karinderya nagtitinda ng mga sopas. At mapapamahal ka nga pag bumili ka nga sa mga karinderya at mas marami pa nga pag nagluto ka sa bahay. At ito nga tikiman time na nga. Taste good. At ito nga't nagsandok na nga agad si Mrs. at kakain na nga muna kami. At nilagyan ko nga ng chili powder yung para sa akin at mas masarap nga kapag may konting anghang. At siguradong mapaparami na naman tayo ng kain ngayong umaga. Kaya tara mga tol, ano pang hinihintay nyo? Kain na tayo. At sobrang nag-e-enjoy nga rin si Mrs. pati na nga rin itong mga bata sa pagkain ng sopas ngayong umaga. At para maiba naman tayo ng pang-almusal ngayong umaga. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Magandang umaga sa inyong lahat mga tol. Salamat sa inyong panonood.